Samantala, piliin ang mga lider na may tunay na malasakit sa lalawigan ngayong darating na May 12, 2025 elections. Ito ang hiling ng Team AGILA nang isagawa ang proclamation rally sa bayan ng Pagalungan, Maguindanao del Sur. Ang detalye sa report.
Dinagsa ang proclamation rally ng mga taga-suporta at kaalyado ng grupo ngayong araw. Pinangunahan ito ni re-electionist Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu kasama sina Vice Gubernatorial Candidate Benzar Ampatuan, re-electionist Congressman Thong Paglas at mga board members sa ilalim ng Team AGILA. Sa proclamation rally, inihayag ng Team AGILA ang kanilang mga plano at programa kung sila ang papalarin na manalo ngayong halalan. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.